Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, inilansad ang isang musical play kung saan tampok ang buhay ng ating pambansang bayaning si Doctor Jose Rizal. Ang detalye, panoorin natin dito.
Ang pagdiriwang sa Araw ng Kagitingan ay isang linggong selebrasyon ng kabayanihan at katapangan ng ating mga bayaning lumaban para sa kalayaan ng inang bayan. Sa panahong ito ay dinadakila ang kanilang sakripisyo para sa tinatamasa nating kapayapaan ngayon. At bilang pangunahing tagapagtaguyod ng kapayapaan sa ating bayan, inihandog ng National Police College o N P C ang isang musical play, ang Rizal sa Likod ng Rehas, para ituro sa mga manonood ang community policing at isulong ang pagiging makabayan, ang ating kasaysayan at pamanang iniwan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
Na rin buhay na inaalay para sa bayan.
Dito sa National Police College, sabi ko nga, ay pilit natin ibinabalik sa senses, yung sense of history sa bawat mag-aaral. Dapat tayong handang magsakripisyo, ipagtanggol ang ating inang bayan laban sa nga mananakop na puwersa.
Ikinatuwa naman ng mga manonood ang naging pagtatanghal kung saan marami silang mga aral na napulot at tiyak na magagamit nila sa kanilang panunungkulan bilang public safety officers.
The musical inspires us to actively contribute to positive change in society, whether it be supporting our P N P programs, advocating for important social causes, or simply embodying Pinoy pride in our daily lives.
Nakakatulong sa pagsasagawa ng community policing sa maraming paraan. Pagpapahalaga sa aking sinumpaang tungkulin. Magkaroon ng maayos na komunikasyon sa ating mga taong pinagsisilbihan.
Ang pagtatanghal ay pinagtulungang mabuo ng isang pribadong production house at piling mga estudyante ng N P C. Sa pangunguna na rin ng kanilang direktor, Doctor Romeo S. Magsalos, na gumanap bilang Pasyano, kapatid ng ating pambansang bayani.
Kahit ano, wag lang yun.
Kuya, gusto kong tulungan ang ating mga kababayan.
Focus natin ay ang kagitingan, ang nationalism and patriotism. So, I think the best way na makapagkwento tayo ay maisama natin sa kwento yung mga tinuturuan natin. So, some of the actors here are from National Police College.
Sa paggunita natin sa Araw ng Kagitingan, nawa ay dakilain natin ang mga umagos na luha at dugong dumanak na mga taong tumindig, nakipaglaban at isinakripisyo ang sariling buhay para sa tinatamasa nating kapayapaan.
Apuntin!